Pipicturean kayo na.
Sabi kay Meow.
Anong pangalan mo, Ngiyaw?
Hindi po akong yaw.
Ay, may sinusubuan pa dun. Ayun, ayun, ayun.
Oh my God.
Ito, huwag ka naman matakot.
Malay mo sumikat ka pa.
Ako na, makain kami.
Oh, yun na. Bakit baga?
Ay, parang ano lang, ipapasok ko na lang sa ano eh.
Yade. Yan o.
What's up, guys? Hi, vlog!
Food vending.
Welcome to my guys.
Para magkaroon ko ng
Yan ang aking apo. Biro kang gaganda ng apo ko, oh.
Wala nga na yung gloves, hindi dumating.
Yan o, isa pa magandang apo.
Mandi parang Cinderella nga.
Apo.
Yun nga ang ginaya namin Cinderella.
Grabe naman.
Ganito pakita.
Para kang inchik.
Hindi, puti talaga yung
Parang inchik.
Hindi yun sila, talagang puti gloves.
Yan ang nanay niya, no? Yan ang nanay. Yun ang lula. Yung patawa-tawang yan.
Nagpasuso pa ako.
Ayan. Yan de. Yung mga susuotin niya, no? Yan, oh.
Kamag-anak yan, kamag-anak.
Mga kamag-anak yan, nasusuotin ng mga yan, no? Oh, ha?
Ikaw na.
Oh, mamaya na. Mamaya na uli.
Bye-bye, vlog!
Mababay vlog daw.
Na-vlog yan, nagbablog yan.
Bye-bye!
Loko yan ah.
<laughs>